Hello Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao na naman po mga ka-idol ko. Pakita naman po tayo ng good vibes mga ka-idol ko. Kung saan nandito po kami sa Kundong, Barangay Matara, Libon, Albay. Ayan mga kalodi, kung natatandaan nyo po kalodi, yung aking binidyo na bagol or above, dati pa, ito po ay nasa mga one hundred thousand uh, na bao. Ayan mga kalodi. Ngayon po, pagbisita ko ngayon, ayan nga at nag-uuling pa mga kalodi. Medyo inabot na nga po ng ulan. At siguro po, ah, ito na po yung ah, mga nauling na iba. Kasi nga inaabot na ng ulan. Kaya inautay-utay na pong ulingin mga ka-idol ko. Ito po ay sa pagmamayari ni Armando ah, at saka ni Manay Nida. Ayan po mga kalodi. Ayan. Sa family po nila yan, lahat yung mga uling na yan mga kalodi ko. Ngayon inuuling ng anak ni ni Tibong. Ano po mga kalodi. Ayan po mga ka-idol ko. Napakarami po niyang mga uling na yan mga kalodi. At mm, talagang na nasa singkwenta sako na to mga ka-idol ko. Ano po? Ayan po mga ka-idol ko. Sa bukid wala pong problema sa kwarta basta't masipag ka sana or talagang uh, desidido ka sa paghahanap buhay. Ay mga kalodi, matagal na po itong ano, stock. Siguro po kung hindi ako nagkakamali, nasa looban na po ito ng mga dalawang taon. Itong bagol na to or above ay mga kalodi. Kaya nga ito nga uh, ikinalat na ganito para maalis yung tubig. Ayan nga, napakalaki ng ulingan mga kalodi. Oh. Yun po mga taga-bukid. Sino po mga taga-bukid? Ayan mga kalodi. Ayan. Tapos yung pag hina, hinahango nila, yan po, inaano pa nila, uh, sinasala or sinisisig para maalis yung mga pino. Ayan po, napakalaki ng butas mga kalodi. Pwede ka dito maglitso ng kalabaw or baka. Tapos uh, pinalaliman pa nila, nasa ng kaunting lupa pa mga kalodi. Ayan mga kalodi po. Napaka kuwan naman talaga, napakasisipag ng mga tao dito sa Kundong. Ano po, ah, shout out, shout out na lang po Romeo Bersabi Sunicio. Hello, hello po dyan mga ka-idol ko. Ayan nga po kung saan nandito po ako uh, sa Kundong kahit umuulan. Uh, ipapasilip ko lang po sa inyo itong uh, binidyo ko nung uh, after three months na po nakalipas mga ka-idol ko. Ayan nga po, uh, para may makita sana kayo sa aking good vibes na naman po mga ka-idol po. At yan po, pag ipinagbili lahat, pag naging uling na, mababayaran na po yan nasa mga singkwenta mil. Ano po, dahil mahal po ngayon ang uling sa bao. Lalo ngayon, ulan ng ulan. At napakahirap ng uling. Yung hindi gumagamit ng gasol, gusto makatipid, dito naman sa uling. Yan siguro mga ka-idol, ang isang sakong ganito nasa mga uh, four hundred plus. Ito isang bimig. Ayan mga kalodi. At napakarami na nga po. Nasa singkwenta sako na to. Oh. Ayan mga kalodi ko.
Ayan, ito nga pala yung ginagamit pangsala ng uling pag yung may mga pino mga ka-idol ko. At syempre, uh, basa siya, mahirap siya ngayong uh, lumingas, kaya tiyaga-tiyaga. Lalo ngayon, ulan ng ulan dito sa Barangay Matara. At lahat naman po ng Kabikulan, inuulan siguro ngayon mga ka-idol ko. Ayan, shout out, shout out na lang po sa mga family. Families dito, Redubi, shout out po. Lahat po ng family ni Manny Manding, uh, ni Manay Nida, shout out, shout out po. Sunisio family, shout out, shout out po mga ka-idol ko. At ito nga po, pag good vibes ko lang sa inyo habang ah, uh, nakatayo ako dito nagbibideo mga ka-idol. Kasi nga po kami mga barangay official at yung mga tao dito sa Kundong ay meron po kami projects at makikita po niyo mamaya yun. Kasi nga magagawa kami naman ng ah, kapitan ng mga tao dun sa kalsada or sa pathway na napakatarik at napakadulas. Lalagyan namin ng kakaptan para hindi sila madulas yung mga estudyante. Ano po, lalo-lalo na yung mga senior citizen na dumadaan dun mga ka-idol ko. Ayan mga kalodi, uh, salamat salamat po sa walang pagsawang pagsuporta at panonood ng aking vlog mga ka-idol ko. Ayan nga po, pasilip ko sa inyo ang bao or bagol abab. Ano po yan mga kalodi. At napaka good vibes naman po. Mga kaunting uh, tiyaga-tiyaga lang mga ka-idol. Kasi nga ganito nga uh, basang-basa yung bao mga kalodi ko. At napakalaki po ng butas dito mga ka-idol ko. Ayan nga po. At syempre yung aming project, kasama namin yung one top na chair namin, ah, Kagawad Bong Riario po. Ano po mga ka-idol ko. Yan mga kalodi, sa lahat po ng mga gusto magpa-good vibes, ayan po. Ah, sige lang po, tuloy-tuloy ang pagbablog, tuloy-tuloy ang pag-share, at tuloy-tuloy ang pagpa-good vibes ng mga ka-idol ko. Dahil sa walang sawa niyo pag-share, pagbablog, at pagbibigay ng good vibes, iyan po natin napapalakas ang maganda at mm, maayos na paghahatid ng mga good vibes at balita. Ano po, ayan po. Sa lahat po ng mayroong ganitong sitwasyon sa mga bukid, ayan po. Uh, sige po, tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay ng ating mga, mga pamilya. Ano po. Shout out, shout out ulit po, Lobete family, Sulupranya family, shout out, shout out po. Hello, hello po, Avila family, shout out, shout out. Tingnan nyo naman po kalodi kung gaano katarik yung aming inaakyat oh, at aming daanan. Ayan po mga kalodi. Anya, habang ako'y maglalakad kalodi, silip na po ninyo yung aking mga pinakita mga pag-good vibes sa inyo mga ka-idol ko. At sana po Luzon, Visayas, Mindanao, magsabi kayo mga ka-idol ko. Hello Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Andiyan po ang Batang Mangyan na naman. Follow and share na naman po tayo. YouTube channel Ian Dicaso. And good day. Bye-bye. God bless to all my friend.